State of the Union Address na patuloy na tutulong ang Estados Unidos sa mga kaalyado nitong bansa, lalo na ang mga biktima ng kalamidad gaya ng bansang Pilipinas. Sa talumpati ni Obama, sinabi niyang tuloy ang pagtutok ng US sa Asia Pacific sa gitna ng tensyon dulot ng territorial dispute ng China at mga karatig bansa. Matatandang nagpadala na ang Amerika sa bansa ng 20 milyong dolyar na humanitarian aid ilang araw lamang matapos ang paghagupit ng Super Typhoon Yolanda at umabot pa sa $37 million. Ipinadala rin ng Amerika ang USS George Washington at Carrier Strike Group para umayuda sa relief efforts. Samantala, naging sentro din ng talumpati ni Obama na magiging Year of Action para sa mga mamamayan ng Amerika ang taong 2014. Patuloy din anyang sosolusyonan ang mga gun violence at iba pang karahasan at hindi inaasahang mga pangyayari sa mga pampublikong lugar gaya ng mga nagdaang insidente. Kahit wala anya ang suporta ng Republican sa kanyang o na kanyang kalabang partido sa Congress, itutuon ni Obama ang atensyon sa pagresolba sa economic inequality, pagpapaliwanag sa pagpapaunlad sa o pagpapalawig sa pagpapaunlad sa buhay ng mga miyembro ng middle class, pagsugpo sa terorismo at pagsusulong sa ilan pang reforma.